Yan mga idol, good morning. Doon sa mga nagtatanong kung paano daw ba magsabit ng scaffold o kukulamber. Para lang ito doon sa mga hindi pa mamaalam at hindi marunong magsabit ng scaffold. Doon sa magagaling na at hindi nyo kursunada yung pagsasabit ko, pwes umalis ka na lang sa video ko. Scroll mo na lang. Doon sa nagtatanong, idol, ganito lang yung magsabit ng scaffold. Pag ang karga ko ay 26 piraso, ang pangilalim ko ay 6. Yan. Tapos, ito ay babaliktarin mo. Kagaya na rin. Yan. Yan. Nakadepende sa iyo kung anong gusto mong sabit, kung medyo naangat-angat yung huli o nakababa lang. Pwede din naman nakataas. Depende sa kabayo mo kung saan sanay. Pinipili ko yung magaganda na pangilalim para magandang pilihin. Pantay-pantay. Kasi pag kumuha ka ng may balat na ilalagay mo sa ilalim, medyo nahiwit. Hindi mo mapapantay yung nasa ibabaw. Kaya hinahanap ko yung mga ganari.
Di baling mabagal magsabit, basta maganda yung pagkakasabit. Dahil ito'y naus-us kapag pangmalayuan. Kaso wala na, naubos na sa kabila. Kaya no choice tayo. Yan. Gaganan nyo lang. Aha. Oh. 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 Ano naman? Oh. Tapos papatong mo sa ibabaw. Nakaganon din ang style. Yan. Oh.
Yung mga idol, bali 5 na yung nasa ibabaw, 6 yung nasa ilalim, bali 11. Patungan na lang natin sa ibabaw ng dalawa. Oh. Yan. Ayan mga idol. Ayan o, 6, tas 5, tas 2, bali tig 13 yan. Pakikita ko naman sa inyo yung pagtatali.